Thank you, mga Kapuso, sa inyong heartfelt support sa buong taon ng twenty twenty-four. Dahil sa inyong pagtangkilik, tayo pa rin ang leading T V network sa bansa.
I am so honored.
Dahil sa inyong pagsubaybay, twenty-seven out of the top thirty programs ay Kapuso Shows. Salamat sa lahat ng inyong panonood mula sa Luzon, Visayas, at Mindanao. Thank you sa bilyon-bilyong online views. At thank you sa inyong patuloy na pagtitiwala.
Salamat naman.
Maraming salamat rin sa pakikinig sa ating radio stations sa A M at sa F M.
Kasi ikaw yung pinakamalaking panalo ko.
At ngayong twenty twenty-five, asahan nyo ang aming patuloy na paghahandog ng mga dekalidad na programa para sa inyo. This is G M A, Forever One with the Filipino.